You get older.
Yan, friends and relatives, one forty-eight, March nine, sa Sabado. Ito, kasama ko to. O, sa mga veterans dyan, alam nyo kung saan to. O, yan. Area na to. Kung alam nyo kung saan papunta to. Ayan. Yan. Papuntang yan dyan. Alam nyo yan. Yan. O, saka ito, sa kabila. Yan. Ito yung pupuntahan kami, baby. Yan, dito kami papunta. Oh, mga veterans dyan na taga Pasay tsaka Parañaque. Oh, ito pa isa, oh. <laughs> Kilala niyo yan. <laughs> Yan, yan na.
Pumunta na dito.
Yan na yung tour guide ko ngayon, ha, si Brad Per. Kumpare nating Brad Per. Yan, oh, may mga friends na kagad yung baby natin. Oh. Yan, alam niyo kung saan yan. Ah. Ay, nako. Ganyan talaga, life na mag-iibon. So, friends and relatives, nandito na tayo sa area. Maya-maya, pasok na tayo doon. Dati, saan pre, dati dito. Yan, itong kanto na yan, ah, friends and relatives.
Yan.
Sa mga veterans, yan, pataas. Alam niyo kung ano yan.
Bahay nila, ano, ano yan, dating kay Mang Rading, Baby Ruth.
Oh. Okay, Mang Rading yan dati. Andyan yung tailoring.
Baby, Baby Ruth.
Babe, Babe Ruth, Baby Ruth na tailoring. Ayan, dyan yan dati. Ngayon, dito na. Ayan, yan ang pupuntahan namin ngayon.
Sa Manugang yan, sa Manugang.
Sa manugang niya yan. Babe Ruth yan. Ayan. Ayan, sandali. Atras tayo. Ayan. Ayan, oh. Mga tropa, oh. Ayan, oh. Oh. Sa mga nagdududa pa rin dyan kung legit tayo o hindi. Ah, sa inyo na yan kung gusto niyo pa rin gumawa ng kwento or chismis. Ah, sa mga nagsasabing sabi-sabi lang yung mga ibon natin, ito, oh. Ayan, oh, sabi-sabi lang yan. Ayan, ha? Kung ayaw nyo pa rin maniwala, ha? Sa sabi-sabi. Ah, kayo na lang magchismis palagi, kayo na lang panalo. Ayan.
Mauna na mo yun, magsisimba ako.
Ayan. Ayan. Ah, sana sa ano, mga kaibigan nating mga ibang dyan, ah, tigilan na yung pag-iinggit kasi kami naniniwala naman kami kung anong sinasabi nyo eh. Kaso, minsan kayo, ah, mahilig kayo magbuhat ng bangko, so nakakainis na rin minsan. So, positive vibes lang tayo mga kaibon. Ayan. Ingat po tayo palagi, ah. Aakyat kami dyan. Sa mga nakakaalam, yan. Nandito na po tayo. Yan, yung corner na yan. Yan yung dating baby, baby Ruth yan. Ito ngayon, nandito na sila. Yan. Ito yung kasama natin si Brad Per.
Property eh.
Ito rin, sumama na, sama. Andito raw, nandito na raw siya kay Sunny. Sa tubig na yun. Ay, ayun ang ano pare, ayun ang manugang ni Baby Ruth.
Ay.
Ay nang, ayun ang dati yung ano niya.
Ayan yung manugang niya.
Oo, oh, ay, dala, talaga magpater yung mag ano, mag mag ano, mag ano, magbiyanan.
Hmm. Hmm. Yan, oh. Ganda ng landing board, yung haba.
Kasi nga papagawa yung
Wala ko simbahan. Baka kuha mo talaga yung simbahan.
Tagalin mo muna, andito lang raw siya eh.
Ano na, Mon?
Andito lang raw eh.
Kanina tumawag sa akin, nandiyan sa harap niya.
Ayun na siya. Ayun nga.
Oh, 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 oh. Naka-vlog na ba yan?
<laughs> Ayun, naka-vlog na.
Ano? Ano ka?
Kaway-kaway ka muna.
Ano? Sige na. Hindi ako.
Kaway. Kaway-kaway ka muna.
Pare, buo na yung team ha. Akyat lang muna yung tropa ha. Ang pagbabalik. Ang pagbabalik. Ayan, anak ni Mang Rading oh. Makita mo, ayan mga nag-aalaga dati oh.
Oh, ayan.
Oh, anak ni Baby Ruth. Oh.
Ayan.
Ayan ang bunso.
Tinatanong nga raw siya bakit, bakit raw nakilala niya si ano ng Baby Ruth, eh, mga lahi ni Joshua Vizcarra.
Siyempre eh, pumutok na putok ng araw yun. Alam mo, pagupit kami, andyan ha.
Andiyan na, ikaw na lang, ikaw lang nga yung hintay.
Ay, ginawa.
Akyat tayo dun mamaya.
Boss, mukhang marami tayong hahakutin. Malaki-laki yan.
Eh sabi ni Bong eh, mamili eh, di, bigay, bigay.
Oh.
Di ba, no, inanak no?
Oh.
Bless ninong muna.
Ito. Bless mo na, bless.
Bless.
Ay. Ang laki talaga.
Buti yun eh. Yung sa, yung sa akin, kahit po, kahit konti, nagre-response na nga eh.
Oo.
Pakita mo.
Yan, pasok na tayo. Napakaganda na wini-welcome tayo ng mga, ng mga may bahay dito. Yan. Hello po.
Pare, madilim-dilim ha.
<laughs> Yan.
Hilo ko dito. Ang bagal-bagal mo rito.
Yan. Yan. Akyat dun pataas.
Ah, sige.
Woohoo! Grabe. Hiningal tayo. <laughs> Ilang, ilang floor ba to?
Ganun. Kakaingal ka eh.
Pang ilang floor na tayo? Fourth?
Pang ano to?
Fourth floor. May pero pa isa. Fifth floor sa taas.
Grabe. Doble na bilang.
Ayan, oh.
Doble na bilang oh.
Daming ibon.
Dami na, dami na pala eh, no?
Dami nga. Kasi yung mga nanganganak dito, hindi mo pinipigilan.
Yeah, ganda.
Yun yung mga, yun yung matanda.
Yan yung mga gustong-gusto ni Kuya Bong.
Ah.
Yung mga nagkukusang nag-aanak, yun ang gustong-gusto niya.
Ah. Ah, yung kusang nagpapares.
Mm.
Hindi yung uh, oh, yung oo.
Siya pipi, bi, pumipili, pero mas gusto niya yung lumilipad yung magulang.
Mas gusto niya yung ah, yung oo, ito yung mga old old bird, no.
Lahi ng ano, apo. Apo nung Jaime Lim at saka nung
Hmm? Mga borga, oh.
Ay, meron na yung itim?
Velvet. Babae, laki ko yun.
Puta, Kuya Bong, na-disgrasya si Seth eh.
Apo niya, pareho kulay.
Sabi ni Akit eh.
Yun.
No, ano nga yun?
Eto, yung bunso, puting-puti na.
Nakaw nga.
Ayun.
Ay!
Oo, oo, hindi na lang dito.
Sorry. Ang daming brown. Tulad ng brown natin doon. Yeah.
Hindi. Isa lang yung
Lalaki. Yung mga borga, oh.
Ito naman ang laki ng gabi na.
Gagandang mga ibon.
Ang dami, no?
Ang dami.
Saan ba yung mga talak dito na?
Yan. Ang gagandang ibon. <laughs> Binabox out na si Dad. <laughs> Binabox out na si Dad.
Anak ng Rizal yan, Bo?
Yan. Salamat tayo kay Brad Fher. Ah. Kundi sa kanya, wala tayong ganitong mga magiging uh, kakilala or magiging, nagiging mga kaibigan. Laking tulong talaga. Nag-met po kami nito ni Brad Fher doon sa A P R. Mga early loaders po kami. Saka yun, nag-usap kami, tsaka nakapagkwentuhan. Winelcome naman po tayo. Yung kung ano, kumbaga, tinanggap tayo na as a newbie, na baguhan. Ayun. Hanggang sa naging kumpare tayo, kami, uh, naging uh, kaibigan. Yun. Uh, papasalamat ako sa kanya dahil uh, tinanggap niya po tayo na ano, na maging uh, kaibigan.
Yan, halos yan. Kaya eh, kinain ko.
At uh, as a newbie, tinanggap niya po tayo na maging ano, uh, estudyante sa pag-iibon.
Nakadalawang round na kami Dalawang beses. Kaya lahat yan.
Tinuruan po niya tayo ng paano na mag-alaga na maayos at uh, binigyan niya rin po tayo ng mga ibon.
Yan, ako.
Panimula.
Yung, yung ano ni ano, Joe?
Ayan po.
Ako na rin kayo niya, at saka yung kay Joshua.
Kay Joshua?
Brown, oo. Yung ano, mga kapatid nung takbo ng finisher, di ba?
Oo. Oo, oo. Isa lang naman ibon natin lahat eh, kaya
Ay, yan ang, di ba,
Isa na pala ibon.
isa lahi eh.
Isa lahi na ba? Mga Mercs Johnson yan, Brad.
Kunyari.
Mga, ayan, mga lahi niya.
Hindi, iba, iba-iba lahi niya.
Ay, iba-iba.
Halo-halo na yan.
Halo-halo na rin. Hopkins, yan, yun.
Oo, meron.
Kanina may narinig ako, Brad, in-brick, mga in-brick, gano'n.
Oo, meron. Oo, may, yung inbreed ni Joshua Vizcarra, meron.
Oh. Ah, ah, may in-brick din pala si Joshua Bicara.
Oo, meron. Para ano,
Yung wedding gift niya, ano yung lahi yun, Brad?
Cooper rin yun eh. Basta alam alam ko.
Ah, Cooper yun. Ah.
Bong, di ba yung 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 mga uh, lahi ng wedding gift ni ni Joe, mga ano yun, no?
Parang wala na akong kilala, hindi ko makita si Solo ah.
Mga Cooper eh, no? Mga itim, no?
Cooper, sabi.
Oo, hindi ko makita si Solo.
Cooper nga, no? Alam ko Cooper nga ang lahi ng mga ano ni Joe.
Cooper pa.
Yun ang binanggit niya eh, Cooper. Meron siya sinabi na ano, na Verbruggen, kaya lang namatay.
Baka ayun, nakaupo, hindi.
Hindi, yung meron siyang Verbruggen, ano na yun eh.
Namatay!
Ano na yun, ma.
Hindi din lalaki. Hindi ko nagamit yun.
Oo. Galing kay Bo, kay Boji yun na galing Cavite.
Ang ganda-ganda ng katawan. Oo, ang laki ng katawan.
Verbruggen.
Pagising ko, matigas na, nakatiyaya.
Kaya ba si Solo natin? Brown, checkered.
Wala na.
Meron yung parang ano, yung parang almond ng kulay.
Ano, ano kaya, ano kaya yung
Green Yung solo sinasabi mo, parang almond ng kulay, parang itim. Yan, ako. Ako ng
ano ba ba, ano ba ba yung mo sa amin?
Hindi mo na dati nilalaro ito.
Ano ba pahiram sa amin?
Baby,
Yung last week, ito kasi last na karera mo. Yan, yan na. Tapos tatay, yung sinasabi na yung hawak na yung solo, solo.
Oh, pero itong may clip na apple, apple green sa likod mo dyan. Hindi mo makita. Ay,
Ayan.
Yung, yung checkered, no? Oo, kunin mo yan.
buksan ko na to. Prepare na natin to.
Pan, ano, pancake, three times. Tapos derby.
Yan, ready na.
Wala na nung ilong ng ano.
Ay, yan, may apple green eh.
Handa na kagad. <laughs> Brad, nanda ko. Thank you, Brad.
Ayun.
Ito, kinis.
Nagamit kaya, may anak sa akin yan, dalawa. Iitak ko na. Babae.
Dito, gitna.
Babae. Ayun nata yung forty-three. Yung babae,
O, pero ang paggamit mo dyan, itong pure Johnston, no? Kaso payat.
ang, ang inalis ko dati, yung checker ko.
Ito ang inanak, Don Quijote.
Parang mga ano rito, Kuya Bong, ngayon, no? Awan sa kain tunay.
Sige.
Miguel, no? Awan.
Hindi niya nakakain ng marami yan.
Yun, oh.
Yung matakaw, yung malaki katawan.
Alam ko pare, hindi ko matandaan pero alam ko mga lahi ng Thomas of Mexico mga to.
Hindi na mahusay yan.
Ito, ito, pure Johnson to.
Oo.
Yan. Wala, gusto mong gamitin.
Bakit to, pure Johnson?
Ay, ay, hindi, hindi.
Kunin ko yung ta- pinakalolo ng ano, subukan natin.
Hindi sa akin.
Yung pinakalolo, yung imported yun.
Sige, sige. Namaman. Oo.
Oo, oh, pahirapan sa akin yan
Hindi, ano yun, yung Hopkins.
Ah, yung Hopkins.
eh. Isa lang yan eh, sa akin.
Ay, yung sabi mo yung na, na,
Ah, wala pa.
Kapatid ni Dose, tatay ng Dose.
Oo.
Ayun yung nilaro mo, di ba? Oo. Wala na, nakailangan sa akin yan.
Mahal ko, yung kunin mo nga si ano?
Pero, si... Yung isa?
Ay, matanda.
Matanda.
Yung matanda.
Oo.
Oo, kunin mo.
Ito, Kuya Bong, ano mo to?
Baka makuha na mo pa, baka maghanap lang ng kapares yan.
Kuya, ito, kuha na natin ha, si Solo.
Ano yun?
Baka may pwede pang buka, muna tayo dito.
May heto ako dyan, bakit?
Hindi, inakay, hindi ko sino pare.
Sana kunin.
Ha?
Bagong salang. Ililipad mo yata eh. Kailangan ko lahi niya.
Anong kulay?
Hindi ko sana ganyan din.
Kunin mo nga, yung S F R.
Ito, paulit-ulit na kwento. Si Kuya Bong humingi ng Joshua, nilipad namin ni Sally.
Kaya lang babae.
Nilipad namin ni Sally. Namatay yung isa, atake.
Ay, wag, wag na yan, yung kapatid na lang. Eh, kapatid sinalang mo eh.
Ano yan, Red Bar?
Oo.
Kapatid niya?
Kapatid niya eh.
O anak? Hindi, walang kapatid yan.
Hindi, may kapatid yan.
Wala, solo lang yung dinala ko dito.
Hindi, galing kayo yung Joshua.
Baka ano, yung Everett na isa.
Inbreed na.
Yung brick yan eh.
Inbreed, inbreed.
May, may Everett si Joshua, si Joshua may Everett na isa eh.
Inbreed, inbreed, inbreed. Ano daw?
Oo, di ba? Yung napunta sa'yo.
Ayun sa akin, kaya ba ng second round? Ayaw sa
Di ba sabi nga ni ano, kay Randy, di ba bigyan na nga sa'yo? Oo, yan. Yung pinapa-stock nga, di ba ini-stock nga na nga ni Joe yan, nakuha mo.
Double? Get, ito pa isa ka, kunin mo.
Ako dyan lang. Alam mo bang may aking anak? May lumabas na sa akin ano, uy, ako yan.
Wait lang. Nangangalay na ako. Anak ng ano, Solo.
Yan.
Anak ng Solo?
Oo.
Sino nagpa?
Alam ko yung solo ko pinatake, ito na.
Oo, oh, kaya. Ito yun.
Oo. Yan, di ba? Ayan, anak ko solo yan.
Pa.
Yung anak niya ngayon, oh.
Hindi, ang tanong ko Kuya Bong, si Solo, napaanak mo, ito naman.
Alin?
Okay, Joshua na.
Ay,
Si Solo, hindi. Meron yan. Eh, kung kapatid mo, ito mismo yung
hindi, walang
Pero ano to babae? Babae. Dapat pala pagpalit mo. Ito, ito, Imbrick original po.
Yan, Imbrick original.
Ang anak nito, kuya, nilipad namin. Nag, nag, parang na uh, third overall sa P F P.
Oo.
Ayun yung anak, si Solo kung tawagin.
Ah, okay. Yun, Imbrick original.
Ito. Ayan o, si Solo. Hindi,
Maliit.
Saan?
kay Tito Perian, kukunin nila yung
Hindi ko nagagamit yan.
Saan yung solo?
Ito?
Yung brown?
Ano ba to?
Yung brown na anak nito, ayun po, nilipad namin sa P F P
Ato, yun?
Oh, eto yung maliit, hindi mo nagamit to.
two thousand thirteen.
Yung pinakatatay. Yung sa dulo.
Andiyan o.
Oh, try mo wakan.
Yan. Oo.
Hindi daw nagbubuga eh, pero
Ano, hen? Ang
Ay, ito
ayun.
ganda ng katawan.
nga.
Ano kasi yan, kuya, ugali ni Kuya Bong, pag uh, hindi na nagbubuga, hindi niya pinapakawalan.
Ay, hindi, hindi. Ito, ito yata. Ay, hindi. Tingnan ko nga.
Kaya
Oo.
Hindi yan yata yung
pakawalan, try
Oo.
tatay.
natin.
Ito yung anak, ito yung anak.
Sige, sige, sige.
Original yan, imported yan, kuya. May lahi. Baby Ruth yan kung tawagin namin. Kasi kay Kuya Bong talaga yan.
Oo. Oo. Thank you, thank you. Ito.
Ito yung pinakalolo nila, Hopkins.
Itong Hopkins na may pedigree.
Oo.
Oo. Tapos ito yung anak niya.
Hindi, yung uh, bali, apo niya na to.
Apo niya na to.
Anak to ni Pandose ko.
Pandose mo.
Oo, panganak ng Pandose. Inbreed ko to, inbreed. Ayun ang, ayun ang nanay niya.
Inbreed, okay. Yung, isa, ito yung nanay niya.
Kapatid ni Dose yan eh. Yung pula. Oo, oo, oo.
Ah, hen pala to.
Oo, yun yan.
Yan, hen. Hen. Yellow, may hen. Tapos ito, ah, uh, cock.
Akin niya, may tatanda rin.
Blue. Basta blue cock.
Oo.
Okay.
Ayun ang nanay niya, inbreed ko yan eh.
Ito nanay. Hindi cock to.
Hindi, ayun ang nanay yun.
Oh, tasa, sorry.
Anak yan, inbreed niya.
Ito yung Hopkins na tat, pinakalolo na may ano, may pedigree.
Pinakalolo. Oo.
Ito, makulit. Ito, ano, ano layan?
Hindi ko matanda pa sa Tometo o
Okay, ito ito. Basta mga brown, mga Hopkins.
Oo, hindi ko matanda. Pero pag ano, ano ko.
Sige, sige, sige.
Pag ano, picturean mo, ano.
Sige, sige, pre.
Okay na babae.
Ah, sige, sige. Kaugutan na.
Anak nung matanda.
Sino to?
Anak ni Tanda. Na brown. Ako, ako nung, ako, ako nung imbrick na ano, ayun, ayun, binigay mo sa kanya nineteen fifty-three oh.
Top Hopkins rin yan. Sino nag-ano nito, Super?
Ako nagpara.
Hindi, anak, bata pa lang to, nasa na to?
Inaanak ko isang beses na nagbigay, hindi na nagbigay ulit.
Hindi, nung ibon na to,
Ay, yung mga pinanak ko na.
Hindi ko, dyan inanak yan, ayun yung kwarto na yan.
siya, siya ang nag-anak. Sino magulang dito?
Ayun na, si Tanda, yung brown.
Yung nag, nag-ano na, nagpag...
Yung babae, yung blue tick na may paningit na anak ng imbrick na walang similya, yung...
Oo, oo, oo.
Di ba may, da may dalawa galing kay Joshua, blue check na may paningit pareho.
Nilipad sa... Ah, okay, gets ko na.
O, maliliit na babae.
Ito yung ilalaro sa O N R.
Yun ang nanay nung isa.
Ang dating L R.
Pre, naka-O L R, ilalaro.
Ay, lalaro ko yan.
Oo.
Ba- babae, wala ka pa?
Hindi ko sana ilalaro yan, kaya lang napilitan ako ilagay. Buti na lang, binalik.
Ayan yung nabawi mo.
Babae na.
Wala kang out na babae?
Ayan yung nabawi yata niya.
Ano?
Ayun, pamili ka dyan.
Bagay kay Solo, malaki si Solo.
Ito si Solo.
Nilipat nila yan.
Ah.
Nalipad yan.
Bakit naging Solo?
Titignan ko yung abang.
Ay, kwento ni mo. May kwento yan.
Ah. Ano line?
Ano yung break yan?
Ah, in brick. Ganda, no?
Tayo nung ano nung doon sa inyo na
Oh. Ano ata ito yung tawag nila dyan? Oh, yung kulay niya, brown na almond, oh.
Parang almond.
Hindi ko yan, hindi ko yan nilipat.
Ano yan? Jo Joston yan.
Juston? Ano ka? Hen.
Hen yan.
Ay.
Josto Vizcara yan.
Justo, Justo. Matagal na pala si...
Ito, lagyan mo pawis to, para mabura.
Tinay mo sa akin yung ano.
Eh, pawis nilagay ko, dinamay.
Yan yung, yan yung ano, magulang.
S B R yung
Lapit ng mapuno. Yan.
Kaya kaya ba, wala pa, hindi pa one hundred percent.
Ano lang, mga nilagay. Ito ah, nandito yung, yung conversation natin, makikita mo.
Ito yung ano, dito yung sa flyer.
Ayan yung ano niya gagawin niya.
Ah, hindi pa natatapos to? Ah.
Yung na yun yung nakatayo na.
Nakatayo na pero yung wala pang laman.
Meron pa, wala pa laman.
Ah.
Yung may nag-anak ng anak ng mga...
Yan. Pare, bali nasa fourth floor tayo ngayon.
Oo, fourth floor.
Tapos yung pa, ba, pinaka rooftop niya, yung pinakataas, ito yung magiging uh, ano niya, uh, flyer look.
Rooftop.
Lagi nga kayong sira sa Baclaran.
Okay. Ayo.
Ah.
Eh, ano to? Ah, hen.
Hen.
May maganda kwento niya kaya nakalimutan ko kung ano pa. Ah, ano. Pero ano yan? Sulit yan.
Swelch.
O, ba, mayroon ako niyang ano yan eh. May listahan ako niyan eh.
Bakit maganda kwento? Hindi, kwento mo na. Anong kwento dyan?
Eh, pag nag ano, pag hindi ko na matandaan eh.
Wala sikreto nga niya.
Eh, maganda kwento tapos hindi matandaan yung kwento.
Kain pa sa baul.
Ano eh?
Pero nag ano yan, yung anak niyan parang nag kasama sa overall.
Nabaon na. Ang anak niya, naka sa
Oo, kasama sa overall. Ayun pa. Meron pa dyan natatago.
Saan? Ah, ito pala, sandali. Lagay muna natin.
Mga secret ko yan.
Ah.
May mga nangatago niyan.
Okay. Kaya pala, ano ba yan? Ayan, ito pala, mga nakatago. Oh. Silipin natin.
Ito, may nakalock pala eh. Yan. Yan, mga nakatago. Ayan, oh. Oh, oh, oh. Oh, silip na tayo sandali. Ayan.
Meron pa ba?
Meron, marami. Kaso naka, ano eh. Nakalock.
Ano yan? Naka, parang baka gold yan. Huwag mo ilabas yan.
Oh. Wag, wag natin ilabas.
Baka gold yan.
Ayan. Pero ano, patingnan ko lang sa inyo kung anong laman yan, ha. Yan, oh. Oh, alam nyo kung ano yan. Oh, ayan, oh. Oh, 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 oh. Yan, oh. Yan pa lang, ha. Yan, marami yan. Buo pala yan, oh. Ito, buo yan, oh. Ayan, oh, ang laki, oh. Yan, lalagyan, oh.
Dahan-dahan ha, baka mo. Kapit tayo.
Iba, may ano eh.
Kakayanin. Oh. Let's go, baby.
Sige, sige, sige.
Sige.
Ket, ulo Ket ah. Ito sa ano ah. Sa Buendia, yung ano dun ah.
Ayan. May-ari ng loop. Ito, may lababo pa, oh. Ayan. Oh.
<laughs> Ang pagbabalik.
Hanggang <laughs> ang pagbabalik.
<laughs>
Ayan.
Kaya bang sana ano, pasukan ng ibon.
Doon sa taas eh, breeder to yun, ano ka ba?
Ah, may isang floor
Breeder to, oh.
Nang puta naman
pa pala.
Breeder ko.
to.
Putang ina.
Pwede ba, makita rito?
Puta pre, may isang floor pa pala.
Breeder, oh.
Rito.
Nangatog na yung paa ko, Rodriguez.
Nahanap ko yung ano to, pasukan ng ibon eh.
Oo.
Nangatog na yung paa ko. May pero bites pa naman ako.
Pintuan natin dyan, kung maayos yung pagkakagawa.
Oh, si Brad Pero. Ito. Ngatog na yung paa ko. Yan. The view up there. Ah.
Ano, kamali ako dito sa pasukan. Nagkamali ako sa pasukan. Sumobra yung laki.
Ah, da. Ah.
Sarado. Di pa na nalala, nalalagay yung kalo eh. Yung pasukan, nagkamali ako.
Ah.
Oh, ganda.
Bakit? Mal malaki.
Malaki to sa ibon.
Hindi. Dapat.
Ah, okay. Adi,
Oh.
Yung space nila rito, lumiit eh.
Oy.
humihiya.
Ah, sorry.
Hawak, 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 hawak. Oh, daddy, hawak po ah.
Yung ano, yung trop, yung
Eh.
May ano po ah.
tropa ko, nalula rito. <laughs> Sabi niya, putang ina, malabo to. Malabo na kasi. Basta sanayan lang yan.
Oo, totoo yan. Ngatog.
Naakyat, naakyat mo naman yung